Magandang araw sa inyo. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng cubicle table na ito lamang ang excess wood. Tara, simulan natin.
Matuto kung paano gumawa.
Alamin kung paano.
Dito sa Gawin Mo Ito.
Dito sa Gawin Mo Ito!
Dalawang plywood ang kailangan dito sa project na to. So yung plywood na yan, marine, marine uh, grade. Ito yung tinatawag na three fourth inch. Pero minsan tawag din ay D one.
Narito ang itsura ng finished product ng ating cubicle table. Ang unang step para mabuo ang cubicle table na to ay dapat unahin ang mga paa nito. Tatawagin nating number one, number two, at number three ang mga paa nito.
So ang unang step ay hahatiin mo, hahatiin ko siya sa apat. Pag ganito. Tapos pag ganun.
At dito lalabas ang sinasabi ko kanina na one, two, three, at letter A na sasabihin ko mamaya kung bakit ito letter A. Dito ay susukat ako ng four feet sa pahalang na bahagi ng plywood. Matapos markahan ng four feet ang bawat gilid ay guguhitan ko na to gamit ng isang pantay na bagay. Maaari kayo gumamit ng bakal, meter stick, ngunit dito ang gamit ko ay isang level bar.
Kaya kung may bed frame ka, ayan, ito yung magandang working table. Kung wala kang working table. Maglalagari ka, dapat laging ibabaw ng plywood. Paano mo malalaman kung ibabaw ng plywood yan? May mga stickers. Ayan, may, may sticker. Ngayon, kung maglalagari ka, kita mo yung guhit na yan. Ilalagay mo yan sa edge ng bed frame mo. Ilagay mo sa edge. Tapos dito, saluhin mo ng ano. Ito, meron akong beatbox dito na sira eh. Ito ang pansasalo ko. Sa paglalagari, dapat ano, guhit na guhit. Ayan. Sa mismong guhit, kasi equal to eh. Kasi merong ibang mga karpentero sa labas ng guhit, sa loob. Pero to dapat sa sentro. Yan. Pakainin mo lang muna.
Tips para sa paglalagari ng plywood, nararapat itong sampahan para mas madali itong lagariin.
Kaya nakita nyo, dapat sa ibabaw ang lagare. Oh. Kasi pag sa likod, kita nyo, oh, magaganyan, parang hihimulmul.
Pagkatapos lagariin ito sa gitna, iikot ito at magsukat ng two feet pagitna. Dahil ito ang magiging paa ng ating table, marapating sundin ang daloy ng haspe. Mas mahaba ang daloy ng haspe sa kahoy ay mas matigas ito at hindi basta-basta mamabali.
Papakita pala sa inyo isang tip paano maglagari ng straight. Una, pahiga. Ayan, pahiga muna. Ayan. Tapos saka banatan ng straight. Alternate. Higa. Susundan mo yung guhit. Buga kasi yung kusot. Tapos, tira.
So ito, nakapag-cut na tayo ng dalawa. Isa, dalawa. So isa pa. Ito na sa likod. Napunit. Pero okay lang yan. Namamagic yan.
At narito, kinukuha ko number three at ang naiwan ay letter A. Itong one, two, three na paa ng table ay itabi lamang at meron pa tayong gagawin. Sa part na to ay nakumpleto na natin ang one, two, three at meron pa tayong sobra na letter A.
So nandito na tayo sa pangalawang uh, plywood.
Sa pagkakataon na to ay susukat ako ng two feet sa mahabang side ng plywood. At gamit ulit ang level bar, ito ay guguhitan ko.
Ito pinutol natin, letter B. Yung tira kanina, di ba may natira? Ito yung letter A. Tandaan lang natin ha, A, B, one, two, three.
Ngayon naman ay ipihit natin ng paganito ang plywood na nasa bed frame.
Kasi pag ganito naman yung cut.
Ngayon naman ay susukat ako ng one foot sa mahabang side ng plywood. Huwag kalimutan markahan din ang gitna para umabot ang pagguhit sa level bar. Lower part ang itatawag natin sa nilagari natin to. Ngayon ay sumukat ng twenty inches sa maiksing side ng plywood. Markahan din ang gitna.
Ito nga pala yung lagari na ginagamit ko. Stanley to. twenty thirteen ko pa binili to. Ang maganda sa Stanley, hindi masyado nangingitim yung lagari. Hindi masyado nagkakalawang. Kaya matagal siya pumurol. twenty thirteen pa oh. Nawala, wala na nga lang yung tornilyo rito.
Upper part ang itatawag natin sa twenty inches na pinutol. Top shelf naman para sa kaputol nito. Ganito ngayon ang kalalabasan ng upper part at lower part sa ating final design. Ngayon naman ay ididikit natin ang parts one, two, three.
So, nalagay ito yung one, two, three, saka yung upper, lower. De dos na pako. Stigwell, martilyo. Ah, nagkamali ako ng bukas eh. Dapat yan parang joy lang para madali na i-spread. So, huwag niyong gayahin to ah. Dapat maliit lang yung bukas. Hirap tuloy. So, kaya huwag niyong gagayahin to. Dapat ala joy yung bukas ah.
Itutok mo yung plywood para malaman mo kung hanggang saan ang lalagyan ng stick weld. O kaya markahan mo ng lapis para alam mo kung saan. Tapos spread mo yung stick weld gamit ang isang patpat para mas even yung application. Dito ay aabangan natin ang pako ang dulo ng upper part. Tandaan, huwag niyong patatagusin ang pako sa plywood. Kapag nauntog na niya ang concrete, okay na yon. Tandaan na hindi maaaring lumagpas sa guhit na yan ang inyong pako. three fourths inch lamang ang sukat nito sa loob. Pati ang kabilang dulong side ng upper part ay lagyan din ng tatlong pako na abang.
Ito hawak ng martilyo. Medyo nasa gitna. Pagka gusto nyo may pwersa dito.
Matapos lagyan ng abang na pako ang magkabilang dulo ng upper part, ay siya namang hanapin ang gitna nito sa pamamagitan ng pagsukat ng three feet dahil ang haba nito ay six feet.
Ang isang side ay ipatong natin sa isang monoblock para maipako na natin ang upper part sa part number three.
Ayan, patong. Yung sa dulo. Malalahanan nyo kung pantay yung clearance dito sa labas. Yung eskwaladong ganun, huwag nyo na intindihin masyado yan. Kasi pag pinukpok niya, papantay yan. Hindi ko siya nilulubog. Para pag merong room for error, madali ko pa maayos. Kaya mahalaga, maliit lang yung butas eh. Kalat tuloy, tingnan.
Sa part na to ay sentrong maigi ang plywood sa guhit.
Yeah, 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 nasa gitna. Basta nasa gitna itong guhit na to, ayan. Saka natin yung guhit, ayan. Gigitna. Ito nyo.
Sa pagkakataong ito ay naikabit na natin ang upper part at ang parts one, two, three.
Dito natin gagamitin yung eskwala. Kasi magmamarka tayo ng ano eh, palatandaan. Para sa pamakuan mamaya. Natin dito, ayan, dikit natin dito. Tapos ngayon. Kasi magpapako tayo dito, blind spot yan. Buuin lang natin yung guhit. Ayun doon sa guhit na nauna sa eskwala. Lahat ng side. Ha?
Tandaan na lahat ng parts one, two, three ay lagyan ng marka, inner and outer.
Bag nga pala mga tools. Stanley. Ayan. Lahat yan, Stanley yung ginagamit ko. Napakaganda, hindi ako sinusukuan yan.
Pag na-observe nyo na na wala kayo nakikitang mali o tabingi, ay pwede nyo nang ilubog lahat ng pako. Ngayon ay kuhanin natin ang sukat ng inner space ng parts one and two. Mula sa part two hanggang part one, ito ay may sukat na thirty-five inches. Ngayon ay kunin natin ang letter A na plywood at markahan natin ng thirty-five inches sa pahabang side.
thirty-five.
Pagkaputol ay pwede na natin ikabit ang letter A sa ganitong paraan.
So, dapat sa punto na to, dapat marunong na kayo maglagari ng inyo. Kita niya, oh. Ano naman masama kung mahawakan niya yung stick oil, water base naman niya. Pwede kayo maghugas ng kamay niyo sa tubig.
Sa part na to ay huwag patagusin ang pako, ito ay ebang lamang sa plywood.
Pwede na eskwela. Hindi na ako papantay. Lubog, kita niyo, ayan, pantay na siya. Kaya siya ilubog.
Bago ibaon ang mga pako na nakaabang ay kailangan muna natin ito ng barateha para lumapat ng maganda ang part A sa upper part. Dito naman sa side ay magabang ng pako, huwag patatagusin, sundin lamang ang marka.
Ayan, oh, wala siya sa guhit, oh. So, kailangan itulak. Sa guhit na.
Dito natin siya hahawakan. No? Tapos, ang papaluin ko, itong kababaan, ito, ito, ito. Ha? Ayan. Hahawakan ko rito kasi lalagpas yan eh. So, yun. Pinako ko, ayan. Pero hindi ko pinalubog. So, ito yung susunod. Ayan. So, dito naman tayo sa inner. Pa, iabang lang natin, ha. Hindi pa tatagasin. Ulit, ulit ko, ha. May guhit na tayo dyan. May guide na tayo dyan. Kita nyo, ayun, oh. Lagpas sa guhit. So, bubukbukin ko to. Tumapat naman siya sa guhit, eh. Eh, tumapat sa guhit. Saktong-sakto yung palo ko. Tumapat siya sa guhit, oh. Pwede ko nang paluin. Ang papaluin dito, yung kaduluhan kaagad. <laughs> Dito.
Kapag kumpiyansa na kayo sa mga inabang nyong pako, i-permanent nyo naman ito. Kapag may lumihis tulad nito, pukpukin nyo lamang para lumuwa uli. Bunutin at sa tabihan nito magpako ng panibagong pako. Ngayon ay naikabit na natin na maayos ang letter A. Dumako naman tayo sa letter B.
So, doon na tayo sa susunod na ano na side. Sukat uli. So, thirty-five dito. Tingnan mo, thirty-five. Pero bawas na isang guhit. Kasi ang mga nagka-carpentry, lagi sa inches kumukuha yan. Huwag kayo kukuha sa centimeter kasi ang plywood sa each inch yun eh. Sukat. thirty-five, nasa kaliwang guhit. Kita niyo? Lumulusot siya. Sinunod natin yung sukat na thirty-five minus one guhit.
Katulad din ng proseso sa letter A, lagyan muna ng stick weld. Ilusot ang letter B. Pakuha ng mga abang pero wag muna i-permanent. Sipatin din kung iskwalado.
Ano na?
Kalangan ito ng barateha bago i-permanent na ito ng tuluyan. Iabang ang pako sa sides. Sipatin kung pantay na ang letter B sa guhit. Kapag pantay ay i-permanente ng lahat ng mga pako.
Ito na yung mahirap na part. Paano mo papakuha niya kasi may, may harang dito. So, ang gagawin technique dyan, sibat. Pasibat ang pako and technique dyan. Ganyan. So, papakuha natin siya closely as possible dito sa plywood na to. So, alam niyo naman kung saan kayo nagpako kanina, di ba? Medyo ramdam niyo yan dito, yan, dito, dito. Huwag niyo, huwag niyo patatamaan yung pinagpakuan, ha. Make sure dapat pantay siya dito, ha, dito sa guhit. Hindi natin siya patapos.
Kuha ka na stick well. Gilid na to. Wala na stick well yan. Kamayin mo na. Tatakpan mo yung mga siwang-siwang na yan. Parang masilya na rin kasi stick well. Basahan basa. Yung sobra. Kasi water base naman ang stick well eh.
Sa ganitong paraan ang lower part ikakabit. I-ready na ang lower part kung nasaan ang machine slice yun na magiging paanan ng ating table. Markahan ang mga paa ng hangganan ng paglalagyan ng stickwell. Mag-abang ng tigatlong pako sa magkabilang dulo.
Ito sa dulo. Eskwalahin dito. Kaya kailangan eskwalado to. Paa kasi to, paa. Pag hindi kasi pantay, yuyug yung ano mo. Sure, dito sa gilid. Ayan, oh. Estimate na lang yan. Kita mo na yun. Kita mo na, ikli lang yan eh.
Ngayon ay dadako naman tayo sa top shelf. Ipatong ang top shelf sa ibabaw at markahan ang mga paglalagyan ng stickwell. Mag-abang ng mga pako palibot pwera lang sa isang mahabang side.
Dulo-dulo lang muna papakuan ha. Dulo-dulo. Luwa mo konting gano'n, kakamayin mo lang ganyan. Yung dito naman sa gitna na part, kailangan mo eskwalahin niya kasi hindi mo nakita yan eh.
Ang last na part naman na gagawin ay ang lower shelves. Ito ay mula sa pinagtabasan ng parts A and B.
Para naman do sa dalawang last part ng plywood. Sukat tayo ng tres. Kailangan natin yung maikli na yan.
Pagkalagari ng lower shelves ay lagyan ito ng kurba. Kinuha ko ang forty-five degrees ng skwala o mas kilala bilang kanto mesa.
Tapos, guhitan natin to. Ito, malitong guhit na to eh. Sa dulo ng kanto ha.
Markahan din ang likod na bahagi.
Tapos, guhitan natin ito. So, dalawa nito. Dalawa din ito.
Mahalaga ang marka ng lower shelves upang maisentro natin ang mga pamukaan nito. Lagyan din ng abang ang mga posisyon na to.
Yung dalawa kanina, lalagyan ng stick weld sa ibabaw.
Idikit ang pamakuan sa ilalim na may marka. Huwag kalimutan ng three fourths inch na clearance sa likod ng pamukuan.
So hindi na siya pwede gumalaw once na itaob niyo siya.
Markahan din ang lagayan ng lower shelves. Lagyan ng stick weld ang pagpapakuan ng lower shelves.
Tandaan niyo kung saan ako naglalagay ng stick weld. Lapat lahat dapat. Nakita niyo yung markings kanina na ginawa natin dito. Tingnan dito kung nasan yung guhit, kung lumagpas ba.
Kapag pantay sa linya ang lower shelf na to, ilubog nyo na ang pako.
Ito, i-estimate mo na lang talaga siya. So ito muna yung part one ng ano natin, ng project natin na study table na walang sobra. Actually may sobra, ito lang, oh, pakita ko sa inyo. Ayan, yan lang ang sobra. Uh, apat na piraso, no? Pinagkatabasan lang yan eh. So kita nyo naman, dalawang plywood yan. Hmm. Kita nyo, dalawang plywood. Yan lang ang sobra. So bukas part two, uh, pakita ko naman sa inyo kung paano i-finish, lagyan ng barateha, at uh, basta pagagandahin na natin to. So stay tuned lang at uh, abangan nyo pa yung next episode. Maraming salamat. God bless you all.